Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay color blue and color gray. Ang kahulugan ng mga kulay, ang kombinasyon ng blue at gray, ay sumasagisag sa katahimikan ng isipan at katalinuhan. Ngayong araw, ang ugaling mahinahon ngunit matalinong pagdedesisyon sa bawat hakbangin. Mga masuswerteng numero ay number thirty-four, number sixteen, number twenty-one. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng lakas sa estratehiya, dedikasyon, at maingat na paglalatag ng plano para sa tagumpay. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay color pink and color white. Ang kahulugan ng mga kulay, pink at white, ang nagsisilbing paalala ng kapayapaan at malasakit. Ngayon ay panahon para palambutan ang mga suliranin sa relasyon at pamilya gamit ang bukas na puso. Mga masuswerteng numero ay number six, number twelve, number thirty. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay simbolo ng balanse sa emosyon, pagkakaayos ng loob, at pagsisimula ng bagong pananaw sa personal na buhay. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay color green and color silver. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at silver, ay nagbibigay ng inspirasyon para sa pagpapagaling at modernong pananaw. Bagay ito sa mga bagong ideya o proyekto na kailangang pagtuunan ng atensyon ngayon. Mga masuswerteng numero ay number twenty, number twelve, number twenty-five. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng koneksyon, mabilisang aksyon, at maunlad na komunikasyon sa loob ng linggong ito. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay color yellow and color blue. Ang kahulugan ng mga kulay, yellow at blue ay nagpapahiwatig ng kalinawan ng isip at paninindigan, oras na upang ipaglaban ang iyong panig gamit ang malinaw na pag-iisip at pananalig sa sarili. Mga masuswerteng numero ay number five, number fourteen, number twenty-eight. Ang kahulugan ng mga numero, ito'y nagpapahiwatig ng kagalingan sa pag-a-adjust, panibagong ideya, at tagumpay sa mga negosasyon o alitan.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay color orange and color black. Ang kahulugan ng mga kulay, ang orange at black, ay kulay ng tapang at malalim na lakas. Ngayon ay dapat mong gamitin ang iyong kakayahan para ipakita ang liderato at tapusin ang mahahalagang tungkulin. Mga masuswerteng numero ay number one, number ten, number twenty-two. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay sumasagisag sa pamumuno, personal na lakas, at pagkamit ng respeto mula sa iba. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay color brown and color sky blue. Ang kahulugan ng mga kulay, brown at sky blue, ay nagpapakita ng koneksyon sa kalikasan at mental clarity. Mainam ito para sa paglilinis ng isipan, at pagsisimulan ng bagong diskarte sa trabaho. Mga masuswerteng numero ay number eight, number thirteen, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay naghahatid ng mensahe ng disiplina, katatagan, at panibagong simula na may direksyon. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay color violet and color white. Ang kahulugan ng mga kulay, violet at white, ay nagpapahiwatig ng spiritual growth at kababaang loob. Ito ang tamang panahon upang alamin ang sarili, at ibahagi ang lakas mo sa mga nangangailangan. Mga masuswerteng numero ay number seven, number eighteen, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay patungkol sa personal na misyon, inspirasyon, at kabutihang loob sa paligid. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay color burgundy and color white. Ang kahulugan ng mga kulay, burgundy at white, ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob at katapatan. Ngayon ay dapat mong protektahan ang iyong integridad, habang lumalaban para sa kung ano ang tama. Mga masuswerteng numero ay number nine, number seventeen, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay simbolo ng katarungan, determinasyon, at pagtatapos ng isang mahirap na yugto.
Sagittarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay color dark blue and color pink. Ang kahulugan ng mga kulay, dark blue at pink, ay nagbibigay ng kalma at pagiging praktikal. Ngayon ay mainam na panahon para ayusin ang tahanan, o personal na espasyo at magplano para sa kinabukasan. Mga masuswerteng numero ay number eleven, number twenty, number thirty-one. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay sumasagisag ng organisasyon, ambisyon, at pagkakamit ng personal na kapanatagan. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay color black and color gold. Ang kahulugan ng mga kulay, ang black at gold, ay nagsasaad ng kapangyarihan at karunungan. Gamitin ang iyong kaalaman upang manguna, at magkaroon ng tiwala ang iba sa iyong kakayahan. Mga masuswerteng numero ay number three, number six, number twenty-three. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng gabay sa pagiging malikhain, pakikitungo sa iba, at pagsasakatuparan ng layunin. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay color red and color white. Ang kahulugan ng mga kulay, red at white, ay kulay ng komunikasyon at kaliwanagan. Ito ang panahon upang ilahad ang iyong damdamin, at linawin ang mga hindi pagkakaintindihan. Mga masuswerteng numero ay number twenty, number thirty-seven, number nineteen. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng diplomatikong pagkilos, pagiging sensitibo, at pagbibigay halaga sa emosyon ng iba. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay color silver and color blue. Ang kahulugan ng mga kulay, silver at blue, ay sumisimbolo ng intuition at pangarap. Ngayon ay magandang pagkakataon para bigyang pansin ang mga senyales mula sa iyong panaginip o pakiramdam. Mga masuswerteng numero ay number five, number ten, number thirty-two. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay tumutukoy sa paglalakbay, pag-explore ng bagong landas, at pagtanggap sa mga pagbabago.